Good evening! Magandang buhay mga Ogang Tindera. Well, it's Ogang Tindera on the wall again. Ayan! Medyo istorbohin ko muna po kayo ngayon mga Ogang. At nakaisip po ako magluto ngayon. No? Ang aking uh, lulutuin po ngayon ay Maha Blanca ni Ogang. O, di ba? Ito po ay creamy at nakita ko lamang po ito sa aking uh, pinuntahan. No? At uh, gagalingan ko po at uh, hopefully makuha ko po yung lasa. Hindi siya masyadong matamis pero uh, yun ang masarap eh, malinamnam. Tapos hindi siya masyadong matamis and then creamy po siya, di ba? Tara, samahan niyo ako mga Ogang Tindera. At paminsan-minsan magluto-luto naman po tayo ng ating mga uh, uh, cravings, no? Katulad niya, nag-crave po ako doon sa aking uh, nakita. So actually, natikman ko naman siya. Medyo may kamahalan, pero kung ilulutuin po natin, ito po ay makakatipid tayo at lahat makakatikim. Kaysa bumili ako ng, ng pagkamahal-mahal at kaya ko naman gawin, di ba? Alright, mga Ogang Tindera, tara! Samahan niyo ko! Alright!
Ayan mga Ogang Tindera, yan po yung cornstarch, no? One mug po ang nilagay ko dyan. Actually, dapat one cup lang. Pero sabi ko, gusto ko medyo marami. At uh, ayan, nilagyan ko rin po siya ng konting asin para naman po may lasa kahit paano na nag-aagaw yung alat at tamis at saka creamy. So, two cups of water. Ayan, kailangan huwag mo siyang titigilan ng kakahalo kasi maninikit po siya. Ayan, katulad niyan, nanikit na po siya dun sa aking kawali. <laughs> Ayan po, basta halo lang po ng halo at walang tigil ng kakahalo. At hindi, wala pa pong apoy yan mga Ogang Tindera. Tinitimpla ko pa lang po siya. At uh, kailangan normal po yung water para hindi magbuo-buo po yung cornstarch niya. Ayan. So, two, two, ano yan, two cups of water, one mug of um, cornstarch po siya. Halo lang ng halo, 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 ayan. At uh, natatakam ako dyan eh. Tapos ayan, isang latang sa, uh, isang latang uh, Alaska na malapot. Ayan. Na depende po sa inyo kung gusto nyo pang dagdagan yung tamis ba. Ako kasi gusto ko uh, hindi masyadong matamis pero creamy. Yun, malinamnam ba siya? Ayan. So, nilagay ko na yung uh, gatas na malapot. Uh, ngayon naman, ang lagay ko yung gata po. Ayan, lagay ko siya. Ayan. Al actually, yan po mga uh, niluluto kong yan, paninda ko po yan. Kaya nakita nyo na po ito sa ating video ay uh, may mga price na siya, di ba? Ayan. So, hindi na ako bumili. Pag nakaisip ako magluto at nag-crave ako sa isang food, kuha lang ako dyan, lalo na pag napapanood ko siya sa iba. At ayan naman po yung evaporada, isang latang evaporada rin naman po.
So, ayan. Halo lang din po ng halo hanggang siya po ay, uh, uh, mag, uh, yung tamang, um, tamang timpla ba. Ayan. Kasi pag hindi mo siya hinalo, lalapot po siya kahit na hindi po siya naka-apoy, no, maninikit po eh. So, ayan. Kailangan halo ng halo. Tapos, ayan, nilagyan ko siya ng konting, uh, pangkulay. Dapat yan cheese powder, kaya lang naubos yung cheese powder ko. So, ang nilagay ko po yung food coloring. So, medyo nag, ano siya, nagkulay siya talaga. Pero dapat hindi ganun karami, no? Nasa sa inyo po yan. So, ayan, nilagyan ko po siya ng konting kulay, pero medyo dumami. So, okay lang po yan. Kami lang naman po ang kakain eh. Hindi ko naman po siya para itinda. So, ayan. Halo lang din po ng halo hanggang sa lumapot po siya. Ayan, nakasindi na po yung apoy niyan. Inano ko na yung apoy niyan para, uh, naka-high po yan, high heat para lumapot po agad. So, at, uh, habang hinahalo po't niluluto ng aking, uh, partner, hinanda ko naman po yung mga lalagyan po, yung mga container. Yan. Actually, tatlo po yung hinanda ko. Pero mukhang magkukulang kasi kailangan hindi siya masyadong siksik. At yan, nailagay na po yung mais. Yan, nilagay ko yung salata na mais. So, yan. So, ano, ano lang po yan, halo-halo. At saka nilagay ko na rin po yung cheese. Ay, ano po yan, ah, ang tawag dito, margarine. Ayan. Kung wala po kaming, kung wala po tayong margarine, pwede po yung dairy cream. Ayan po. So, naubusan rin po ako ng dairy cream. Kaya, yan na lang po nilagay ko yung margarine na tingi ko na tagta ten pesos. So, actually, pag, uh, gumagamit din po ako at pag may bumibili, dun ko lang din nalalaman, no, na wala na ako dun ng isang bagay. So, nililista ko kaagad yun para hindi ko makalimutan kinabukasan para namili ako. Ay, uh, mabibili ko na rin po siya. Ayan, halo lang po ng halo. Ganyan na lang po. Ganyan lang naman po ang pag-ano ng Maja de Blanca. Kailangan, uh, lagi kang hahaluin. Nakakapagod po maghalo. Parang ubi yan eh, di ba? Ube halaya. Sa susunod po, ayan, magluluto tayo ng ube halaya. Uh, tatry natin. Actually, hindi rin pa ako nakaluto noon. Pero nagkikrave din ako sa ube. No? Ube halaya. At ayan yung hiniwa-hiwa kong cheese. Yung cheese yan, yung maliit lang na Eden. No? At ayan, kumukulo-kulo na siya. Kailangan halo, halo, halo. <laughs> Walang tigil ang kakahalo. Nakakapagod maghalo ng halo kaya yung partner ko na lang po yung pinaghalo ko ng pinaghalo. Ayan. Hanggang sa maluluto na po siya. At ayan, nakikita nyo naman po yung texture niya, no? Nag-iba na po siya. Talagang, ah, lumapot siya. Yan, masarap yan. Actually, tinikman ko na siya eh. Kahit na medyo hilaw pa siya. Ah, malaman ko ba nung, kung creamy. Kasi importante creamy siya eh. Kasi, ah, pangkain nyo naman yan eh, di ba? So, sulit naman, no?
Ayan. Ayan, tapos na. Ayan. Tapos nilagyan ko ng konting mga mantika. Wala kasi akong brush. So, ginanyan ko na lang po siya. Nilagyan ko siya ng konti para hindi ba siya manikit. Ayan. So, lagyan-lagyan ko siya. So, tatlong tub yan. So, sabi nung kasama ko, kailangan, uh, wag makapal ang ilagay sa isang container. Kailangan manipis lang para madali siyang, uh, matuyo o madali siyang ano, um, mm, lumamig. Ayan. So, after nyan, sasali na po namin. Luto na po at ready na po siya. Pero hindi pa siya ready kainin. <laughs> Alright, mga Ogang Tindera, tunghayan po natin.
Titikman natin ngayon, yung niluto ko kagabi. So, ayan, cream creamy. Ayan! Yee! <laughs> Kasi bawas na siya. Tikman natin.
Actually, kagabi, tinikman na namin siya, yung isang ganito, hati kami ni Mama tsaka ni yung partner ko. Hindi pa namin siya masasahan kasi medyo mainit pa, hindi siya buo. Ngayon, buo na siya eh. So, feel na feel mo talaga na Maja de Blanca siya. Mm. Masarap siya. Siyempre, gawa ko ito eh. Masarap mga ogang. Diba? Ang sarap. Mm.
Bismillah.